Yo mga ka-jetski, mga gandang tanghali sa inyo mga viewers. So yan, nakasakay tayo dito sa pedal boat. Yan. Uh, naghahanap tayo ng ating isasakay dito sa pedal boat para may rumenta. So iinggitin natin ang mga maliligo para sumakay sila dito at magrenta sila sa pedal boat. So yan guys, papakita ko sa inyo. Nandito tayo sa gitna ng dagat. Yan. Yan. Ang daming naliligo oh. Ang daming naliligo. Yan guys, may reverse yan. Uh, may reverse yan guys. Uh, yan, reverse. Uh, reverse guys. So, masarap to, exercise din to eh pag ganito. Ayan. Ayan mga ka-jetski, yan, shout out, shout out sa mga viewers natin dyan. Ayan. Sa ating mabuting kaibigan natin dyan, Ajax Tandem, shout out. Uh, Marco Smart, shout out. Ayan. Nag- Nag-experience lang tayo dito sa pedal boat. Ayan. Baka sakaling mayroong sasakay. Ayan, yung mga maliligo.